Alright. Uh, Gob, how do you summarize your SOPA for this year? Ano po yung para pinakang, ano niyo po? Gusto niyo iparating na mensahe sa taga Palawan?
Ah, uh, uh, actually, ang gusto ko bigyan din sana yung universal call to holiness. That we all have to be concerned about our eternal happiness. Uh, at uh, yung ating gawain dito, means lamang, daan lamang. Hindi, hindi, hindi nagtatapos sa mundo yung ating uh, pag-iral. Gusto natin mangyari, the one thing necessary is for us to be happy in eternity. But the way to get there is to uh, live our lives here on earth well. So gusto kong itali sa politika, uh, when you come to think of it, when I come to think of it, from the start, yun gusto kong patunayan sa politika na pwede maging santo ang politiko. <laughs> Kahit na malayong malayo ako, pwede. At yun ay uh, doktrina ng ating pananampalataya na Kristiyano. That we, we all should strive to, uh, to be good. Ang, ang commandment nga, Matthew chapter five, verse forty-eight, you must therefore be perfect. So it's a, it's a struggle kasi dispalinghado yung ating kalikasang minana kay Adan at kay Eva dahil sa kanilang original na kasalanan, tumalikod sa Diyos. Pero tayo naman ay may pag-asa sapagkat naganap na ang pagliligtas sa atin sa Kalbaryo. What it takes now is for us to be united with that uh, redeeming act of our Lord. To unite ourselves upon.
Gov, opo, yung so yung laman daw po ng inyong ah, ah, SOPA ay parang ah, bigla yung binago yun sa original. Bakit po daw?
Ah, uh, hindi naman bigla, ilang araw din ang dumaan.
Ah, okay.
May binigay sa akin na draft ang nagtulong-tulong yung Planning and Development Office, uh, Provincial Information Office. At uh, ang malaking bahagi nun ay uh, pag-uulat tungkol sa mga proyektong nagawa. Marami pala. <laughs> So iniisip ko kung uh, babasahin ko ito, baka mainip yung, yung nakikinig, no? Kasi hindi man ako marunong magbasa ng, uh, magbigay ng istorya tungkol sa projects, infrastructure, programs. Yung iba hindi ko naman naintindihan. <laughs> At uh, higit pa doon, nahiya ako na lalabas, inaangkin ko ito. Samantalang maliit lang naman na bahagi ako ng pagkilos ng pamahalaang panlalawigan. Kanya-kanyang papel, the experts. Uh, what I'm proud of is, uh, kaya lang, wala naman doon sa listahan, ang talagang pinagyayabang ko, yung mga department heads, program managers, yung mga eksperto natin sa Kapitolyo na alam nila yung kanilang ginagawa, kaya meron tayong mga proyekto. And I hope uh, yung gagawing audiovisual presentation ng P I O, sana mailabas before the weekend. Uh, will uh, convey that message na ayos yung serbisyo ng mga taga-Kapitolyo ng provincial government.
Mm.
<laughs> Sa audiovisual presentation na lang.
Mm.
Baka I, I wouldn't be doing justice to our uh, personnel. <laughs>
Doon din po sa unang ah, bahagi ng ah, message niyo, talagang parang ah, malalim yung binitawan yung baka ito na yung huling ano. <laughs>
Opo, yeah. Ano ano po gusto ituro po doon?
Ah, hindi naman sa natatakot akong matalo or anything. Pero uh, I, I thought we should all remind ourselves, not only me, but other politicians, paalala din na ang termino tatlong taon lang yan eh. Uh, hindi dapat uh, ibuhos yung ating uh, ang tawag dito. Hindi natin buhay yung tatlong taon. <laughs> uh, we have to live with, it's just a job, no? Um, uh, uh, in other words, dapat medyo detached tayo sa, sa ating trabaho. Although, mahalaga ang trabaho, mahalin natin, pero meron tayong detachment na kung ayaw na sa atin, maluwag din naman sa kalooban natin na tumigil, hindi tayo magpipilit. Hindi, hindi kailangan gumawa ng masama, karahasan, <laughs> para manatili sa kapangyarihan.
Oo.
Pwede natin bitawan ito, no? Uh, in my case, uh, wala naman akong panggastos. <laughs> so, so,
Hmm. Sir, si ano, si uh, Vice Governor Olas, confirmed na a while ago na he'll, he will be running
Kumusta na kayo?
I think so, kasi in-announce din yata.
and, and ang Vice Governor niya is si Mikee Romero. Ikaw po, may uh, Vice Governor ka na?
Uh, ang iniisip namin ay si dating Congressman Eric Abueg.
Okay.
As uh, uh, Palawan News predicted.
Mm.
<laughs>
Eh kasi sir, parang
Prophetic yung ano, yung Palawan, hindi pa namin napapag-usapan noon.
<laughs> prophetic ba? <laughs>
Oy, may, may, may vice governor na pala ako. At I'm, I'm very happy na mukhang papayag naman si Congressman Eric. Of course, mag-uusap pa kami. Uh, hindi pa buo yung lineup.
Mm. Mm.
Uh, maaaring may mga pagbabago pa sa, sa, sa susunod na mga araw, may madadagdag o baka may umatras.
Mm. Mm. Mm.
<laughs> So, uh, <laughs> I think we'll have a press conference on, on Saturday.
Okay. Pero kumusta po yung on Saturday?
Ah, okay.
Pero I don't think it will be complete even then.
Oo.
Kahit sa Saturday, hindi pa siguro
Okay.
Ah, hindi pa
Oo.
kompleto.
siya. Pero may mga ano na po kung sino ang mga kasama.
Meron na po. Sa, aside from Congressman Eric Abueg, ako, I'm almost sure na siya.
Hmm.
Pero siyempre, nagbibigay tayo ng allowance dahil si Congresswoman Beng, the sister, is also running for Congress in the South.
Okay.
Pero sa North, kompleto yung aming board member na line up. Iuna ko na.
Hmm.
<laughs> Unahan ko na yung, yung grupo.
Sige.
Uh, ang board members natin sa sa North are the three incumbents.
Hmm.
Si uh, board member uh, Arnel Abrina, ex-officio board member siya ngayon, as I P M R ng Sangguniang Panlalawigan.
Okay. Okay. Yes, yes.
Pero uh, pumayag siya na kumandidato for a regular seat on the provincial board, kahit na hindi naman talaga kailangan kasi nandiyan na siya.
Mhm. Mhm.
Board member Arnel Abrina, uh, Board Member Nieves Lucento, Board Member Maria Angela Sabando, and then uh, si dating Board Member Bon Ponce de Leon, and si uh, Krite Sabando Miguel, na kasama natin ngayon sa Governor's Office, pumayag din na kumandidato.
Uh-huh. Sa Okay. Mm.
Galing naman siya sa political na mga angkan. Ang kanyang ama ay uh, belongs to the Palanca clan of uh, the Calamians, at yung kanyang ina naman, Sabando na political clan sa Roxas.
Mm.
Sa
Oo.
How about congr- congressman po, si
congressman po, oh, sa North.
Ah, ako, I'd like to endorse uh, the candidacy of Missus Rose Salvame. Uh, kamag-anak ko yung asawa niya, yung kanyang late husband. Although hindi pa kami nagsasara ng usapan, but uh, I think my yung mga kasama ko are mostly inclined to support uh, Congresswoman Rose Salvame.
Sa third. Sa third.
Sa third district, hindi pa namin na papag-usapan ng husto. Pero I know that uh, dalawa yung kumakandidato, si dating Governor Congressman Baham Mitra at si uh, dating Congressman din, Gil Acosta Junior Hindi pa kami nakakapag-sara.
Kilo.
Uh,
sa North, sa South.
Sa second.
sa second, si Congresswoman Beng Abueg, uh, South. Tatlo na, tatlo na. So, hopefully by Saturday, mas mas malinaw na yung aming uh, uh, masasabi o kung sino ang i-endorso.
Line up.
Hindi naman kailangan i-endorso nila kami.
Oo.
Pwedeng kami lang nag-endorso sa kanila. <laughs> Kursunada lang. <laughs>
Gov, sa rate na one to ten sa inyong ah, ah, term ngayon, ah, paano niyo rate? Ano yung rate niyo sa sarili niyo? Based sa service, one is the lowest, ten is the highest.
Oh, administration.
Ay, sorry.
As an administration, I'd say ten. Uh, this is as good as it gets. Uh, not because of me. Ang, ang pwede ko lang ipagyabang, hindi ako naging sagabal. <laughs> Gumana ang uh, sistema more than at any other time in the past that I, I can recall. Uh, gumagalaw ang mga department heads. Nasusunod yung proseso, uh, uh, yung kagustuhan ng taong bayan, yung ating mga proyekto, yung ating plans, all come from uh, Usapang Palawan, from the totoong uh, Development Council meetings. Galing sa baba. Wala akong masasabing ako ang nag-isip. <laughs> O kursunada ko ito, kapritso ko, hindi. Lahat ito pinag-usapan, maraming pag-iisip ang pumasok dito. Nasunod ang proseso. Sa tingin ko, gumagana ang sistema.
Gamay, ano ka na?